Noong naibaba niya ang balot vendor ay idinaan niya si Irish Mae sa madilim na bahagi ng subdivision. Noong makarating na raw sila sa bakanting lote, ayon kay Raymark Belleza, hinila niya umano si Irish Mae sa talahiban. Matapos ang tagpong iyon, nagsimula na raw niyang hinubad ang saplot ng biktima. Matapos niyang gawin iyon, ay doon na siya nagsimulang galawin ang kaawa-awang biktima. Ayon sa talaan ng Philippine National Police, tinatayang nasa humigit kumulang na isang daan at limampung kaso ng ang naitala nila sa pagitan lamang ng buwang Hulyo hanggang Agosto. At karamihan sa mga kasong ito ay kinasangkutan ng mga babaeng estudyante bilang biktima. At dumarami na rin ang mga kumakalat na bali-balita na ang mismong nasakyan nilang trike o pedicab driver ang salarin o itinuturong sospe sa mga ganitong klase ng kaso ng pang-aabuso sa mga babaeng estudyante. Kaya't sa pagbubukas ng mga face-to-face classes saan mang panig ng bansa ay inaasahang dadami pa ang ganitong klaseng krimen. Kaugnay nito ay pinapayuhan ng mga pulis ang mga kababaihang estudyante na magdoble ingat para makaiwas sa ganitong klaseng insidente. Maaari nilang gamitin ang kanilang hawak na smartphone para sa kanilang ibayong pag-iingat. Sa susunod na kwento ay matutunghayan natin kung paanong dakmain ng isang kumag na pedicab driver ang isang magandang estudyante na naging pasahero nito. Ang babae na natagpuan sa isang bakanteng lote na wala ng buhay at nadadaganan ng mga sako na may lamang mga lupa. Ito ang natagpuan ng dalawang individual sa Camarines Sur. Ayon sa inisyal na report na ang babaeng biktima ay wala ng buhay at nangangamoy na noong matagpuan ng dalawang saksi. Ito ay hinihinalang ilang araw nang walang buhay bago mai-report sa pulisya. Sino nga ba ang biktima at kung paano naisakatuparan ng salarin ang plano nitong pananalbahe sa isang high school student? October twenty-eight nung magpaalam ang biktima na si Irish Mae Payonga sa kanyang mga kamag-anak na dadalo sa isang pagtitipon sa Church of God World Missions, Southern Luzon Region sa Capitol Convention Center na matatagpuan sa Barangay Cadlan, Pili Town, Camarines Sur. Mabilis umano na nagpaalam ang biktima sa kadahilanang baka hindi na raw siya umabot sa sinasabing pagtitipon. Maayos at walang kabang pinayagan si Irish Mae Sumakay ang biktima sa isang bus sa Central Bus Station ng Naga City papunta sa Pili at sumakay ng pedicab matapos noon. Bandang alas singko kuwarenta y kwatro ng hapon noong October twenty-eight noong matawagan pa ng biktima ang kanyang ina upang sabihin na siya ay uuwi ng bandang alas otso at magpapasundo sa kanyang tiyuhin. Ngunit iyon na pala ang huling araw na matatanggap ng kanyang pamilya dahil matapos ng pag-uusap na iyon ay hindi na nila nakontak ang dalaga. Labis-labis ang pag-aalala ng pamilya kung kaya't agad na silang nanawagan at humingi ng tulong sa otoridad upang mabilis na mahanap si Irish Mae. Ngunit sila ay nabigo. Dalawang araw na ngunit hindi pa rin nila mahanap ang dalaga hanggang sa lumapit muli sila sa pulisya upang magtanong ng update dahil hindi na umano mapakali ang ina at ama ng biktima sa pag-aalalang baka may masamang nangyari na sa anak. Sa kabilang banda, October thirty-one, dalawang araw matapos mawala si Irish Mae ay may nakita ang dalawang dalagita sa Jacob Street, Central Park Subdivision, Zone three, Barangay Cadlan, Pili, na isang malapit ng mabulok na bangkay. Natagpuan itong may takip na sako at may lamang mga bato bandang alas tres ng hapon. May masangsang na itong amoy na palatandaan ng may ilang araw na itong walang buhay. Agad namang ipinagbigay alam sa pulisya ang natagpuang katawan dahil sa mabilis na nakalap ang impormasyong nasabi sa ina at ama ni Trisha Mae na magpunta sa Jacob Street, Central Park Subdivision, Zone three, Barangay Cadlan, Pili upang tingnan kung anak nga ba nila ang kawawang babaeng walang buhay na nakita ng mga dalaga. Walang sinayang na oras ang mag-asawa at mabilis na nagtungo sa nasabing lugar. Napuno ng pighati ang mag-asawa noong makumpirma na ang babaeng walang buhay sa bakanteng lote sa Jacob Street, Central Park Subdivision, Zone three, Barangay Cadlan, Pili at ang kanilang minamahal na anak na si Irish Mae. Ano nga ba ang nangyari sa dalaga? Masusing inimbestigahan ng mga pulis ang pagkamatay ng kawawang biktima na si Irish Mae. Ayon sa initial na report, tinakpan ang mukha ng biktima gamit ang kamay hanggang sa hindi na ito makahinga. At sa patuloy na pag-anggulo ng investigasyon, nakuha ng mga otoridad ang malinaw na kopya ng C C T V footage na maaaring maging daan upang malaman kung sino ang salarin sa nangyaring pagkakaligpit sa dalaga. Tinahak rin ng mga pulis ang daan kung saan dumaan ang biktima.
At hindi naman sila nagkamali dahil nakakuha sila ng kopya ng C C T V footage kung saan noong October twenty-eight, alas sais ng gabi, nakitang may buhay pa si Irish Mae at nag-aabang ng masasakyan. Ilang sandali pa ay nakitang kausap na ni Irish ang pedicab driver. Dalawa umano ang sumakay sa pedicab, isang balot vendor ang kasama ni Irish Mae noong mga panahong iyon. Hinanap ng mga pulis ang pedicab driver na sinakyan ni Irish. Sa kabutihang palad, nakausap ng mga pulis ang balot vendor. Kinumpirma nito na nakasabay niya si Irish noong mga panahong iyon. At ayon sa kanya, nakainom umano ang pedicab driver at tinanong pa siya nito kung kaya niya pang ihatid sila. Nauna umanong ibinaba ng driver ang balot vendor. Bukod pa doon ay itinuro rin ng babae ang driver na kilalang si Raymark Belleza. Matapos makakuha ng sapat na impormasyon, agad na nagkaroon ng follow-up operation ang mga pulisya upang puntahan ang hinihinalang sospe. Ikaunang araw ng Nobyembre noong napasakamay ng mga pulis ang sospe na si Raymark Belleza. Paulit-ulit umanong tinanong ito ng pulis at doon na nga mismo inamin ng suspect ang nagawa niyang krimen sa dalaga. Ayon sa kanya, nakainom o lasing umano siya noong araw na iyon kaya niya nagawa ang krimen. Sa kanyang salaysay, noong naibaba niya ang balot vendor ay idinaan niya si Irish Mae sa madilim na bahagi ng subdivision. Noong makarating na raw sila sa bakanting lote, ayon kay Raymark Belleza, hinila niya umano si Irish Mae sa talahiban. Nagsisigaw raw umano ang biktima at dahil sa takot ng sospe na may makarinig sa kanila, agad niyang tinakpan ang bibig ni Irish Mae at sakal ito hanggang sa mawalan ng malay. Matapos ang tagpong iyon, nagsimula na raw niyang hinubad ang saplot ng biktima. Matapos niyang gawin iyon, ay doon na siya nagsimulang galawin ang kaawa-awang biktima. Matapos niyang gawin ang krimen, agad na kumuha si Raymark Belleza ng mga sakong may lamang lupa upang itakip sa katawan ng biktima. Ang jacket, pantalon at sapatos ng biktima ay itinapon umano ng sospek sa kabilang bahagi ng subdivision o apat na raang metro ang layo mula sa crime scene. Tinangay rin ng sospek ang cellphone ng biktima. Sa kabilang kuha ng C C T V footage, alas siyete ng gabi noong paulit-ulit na nakita ang pagdaan ng pedicab ni Raymark malapit sa pinangyarihan ng krimen. Ikalawang araw ng Nobyembre noong may mga taong magsauli ng mga gamit ni Irish Mae. Napulot umano nila ang mga ito. Nilabhan na noong makuha ng pulisya sa pag-aakala ng mga nakakuha na itinapon na ang mga gamit nito.
Ang cellphone naman ng biktima ay nakuha sa isang repair shop dahil idinala pala ng suspect ito doon matapos ang krimen. Ayon sa mediko legal na inilabas ng pulisya, kumpirmadong ginalaw umano ang biktima at ang naging dahilan ng pagkasawi nito ay ang madiin na pagsakal at pagtakip sa bibig nito. Sabado, November five, alauna ng hapon, magkakaroon ng misa sa Marupit Channel at ililibing ang mga labi ni Irish Mae Payonga sa Eternal Gardens bandang alas tres ng hapon. Ayon sa pahayag ni Attorney Magigad, naisampa na ang kaso laban sa sospek ni CamSur Provincial Prosecutor's Office base sa mga ebidensyang nakalap ng Pili National Police Station. Si Belleza ay sinampahan na rin ng kasong robbery, paggalaw with murder matapos niyang aminin sa mga nag-iimbestigang pulis at sa harap ng abogado mula sa Provincial Prosecutor's Office ang pagnanakaw, pagligpit at paggalaw nito sa biktima. Magsilbing aral sana para sa ating lahat, lalo na sa mga dalaga na hindi magandang magpaabot ng gabi sa daan, lalo pa kung mag-isa lang. Hindi natin masasabi kung kailan magkakaroon ng panganib. Hindi natin masasabi kung kailan mabuti ang masama at iniisip natin ang taong makakasalamuha mo. Kaya dapat na lagi tayong mag-ingat. Ang crime story na ito ay maging daan sana upang gawing kapaki-pakinabang ang hawak nating cellphone para sa ating seguridad. Maaring i-open ang location upang mabilis matrack ang mga kaanak kung saan ka naroroon, kung sakali mang mawala ka at mabilis nilang malalaman kung nasaan ka man. Bukod pa dito, napakadaling mag-send ng litrato sa mga kaanak gamit ang social media ng mga taong pinaghihinalaan mong pwedeng gumawa ng masama, tulad na lang ng mga tricycle driver or pedicab driver na nakatoma. So ngayon, alam mo na ha.